Kamusta mga tol? Ginataang tambako ng Serbia laban sa Team U S A eh, no? Yan ba yung sinasabi niyong baldog tsaka mahihina? Eh, para malakas naman ata. Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, first quarter. Nabago na naman yung first five ng Team U S A, no? Inalis nila silang sa first five at naglagay na silang depensa. Ayan, si Holiday double play, oh. Serbia naman ang first five nila, si point guard Ditch, shooting guard Ditch, si small forward Ditch, power forward Ditch, tsaka si Jokic. Ayan, unang-unang play, si Holiday double play na po point guard, no? At ito mga tol, classic na play ng Warriors to, di ba? Screen the screener para kay Chicken Curry. Pagka-screen Chicken Curry, siya naman ngayon yung bibigyan ng screen. Ayan na nga, oh, best shooter of Santiago, for three, patay ka dyan. At gaya ng mga nauna nilang laro, mga tol, puro three points na naman yung tinitira ng Team U S A sa umpisa, eh, no? Yan mga tol, yan, no? Yung pihit na ganyan Lolo Bron, ha? Wag na wag niyong gagayahin yan. Traveling kagad sa atin yan, ganyan, eh. Pero di naman pumiti yung referee. Open three si Bakus, for three, tukab naman yan. Iba talaga si Lolo Bron, nakakalusot talaga yung mga traveling eh, no? Ewan ko lang siguro sa Olympics makakalusot pa rin. Eh, natin niya, oh. Gather step na yan, di ba? Isa, dalawa, tatlo. O, di ba traveling yon? Pero yun, foul naman daw sabi ni ref, not counted naman daw. At nagulat ako mga tol, ito bago to ha. Si Chicken Curry, siya ngayon yung nagpo-point guard. Ayan oh, ngayon lang nila ginawa yung ganyan eh. Siguro ginawa nila yan kasi nagda-drop coverage palagi si Joker. Para pagka-screen kay Chicken Curry, ayan, ganyan, libre na kagad siya. Kita na yung bakal, four three, patay ka dyan. First nine points ng Team U S A mga tol, puro galing lahat kay Chicken Curry. Ayan, tinan niya, sinuwerte na sa tapikan. Nakakuha niya, tinira na kagad, patay na naman. Pero ang ganda rin naman na nilalaro ng Serbia. Ayan, oh, naagawan si Chicken Curry, nakapass break patuloy, two points tuloy yan. At yung Serbia, yung ginagawa nilang play, eto oh, yung parang kay Chicken Curry din, di ba? Screen the screener din, papunta naman sa ibabaw. Narito yung depensa, akala ni Jayson Tatum mag-switch eh. Libre-libre tuloy si point guard Ditch, for three, patay ka dyan. Tinake advantage kagad ng Serbia yung ginagawang drop coverage ni Bakuls. O yan pa, tinan nyo, nag-under the screen pa kasi Holiday double play oh. Point guard Ditch, for three na naman, patay na naman. Lamang patuloy yung Serbia mga tol ha. Ayan, pinostehan ni Joker si Holiday double play. Bigla pumihit, nice naman, palobo, naku, tungkab naman. Pero naputback naman ni Joker, fourteen to nine na score, lamang pa ang Serbia. Ayun, sabi to ni Lolo Bron, ah, ganon ha. Teka, bubuhayin ko na nga ako na bahala dito. Sige, Lo, wag na huwag kang mamasa ha. Tira mo na, by the way, patay ka dyan, nice Lo. Eto naman mga tol, itong post ni Bakuls, bihirang-bihirang nila ginawa to eh, no? Naiisip ko tuloy, dapat siguro second five na lang to si Bakuls para doon na siya umiscore na umiscore eh. Bigla naman jumamper, patay ka dyan. At ayun, ito na inaantay ko, ipinasok na ng Team U S A yung second five nila. sixteen to thirty ng score, lamang pa yung Serbia ha. Ayan na nga, oh, yan talaga yung strength ng second five nila eh, no? Sipag, tsaka rebounding, tsaka depensa. Ba, makino ba yun? Dak, dak! Sabi ko last time, di ba, ang mga dating U S A team mga tol na nag-dominate dati, dahil kasi yun sa mga offensive rebounds nila, tsaka mas malakas talaga sila sa ilalim palagi eh. Etong second five ng Team U S A na to mga tol, parang ganun din eh, no? Sabay kasi si Bam Aquino ba yun, tsaka si David Salon, makikita mo talaga, ang sisipag talaga, tsaka nadodominate nila palagi yung ilalim. Ayan oh, dak, dak! Kaya hindi talaga pwedeng matalo ang U S A sa rebounds. Lamang dapat sila sa ganyan. Ang lalaki nila eh. Yan, ang ganda ng box out. Oh. Pero tingnan niyo ang gulang talaga ng Joker, mga tol. Inipit ba naman yung braso nilang gam? Tsaka tinapay, hanip eh, no? Tapos bigla tinirang pa, no? Patay ka dyan. Medyo iba ng konti ngayon ng second five mga tol ha. Kasi nga, andito na ngayon si Langgam.
First half nga kasi kanina si Holiday double play, di ba? Pinoste ang kagad siya ng Joker. Pero again, consistent talaga si Davis ano sa depensa. Ayan o, baon sa pansitan. Tapos ito mga tol, importante ito eh. Tingnan nyo kasi si Joker, ayan no, tumatambay lang siya sa ilalim, di ba? Kasi nga, walang defensive three seconds sa FIBA. Kaya ang sikip talaga ng ilalim ng Serbia eh. So importante talaga yung ganito na yung mga bigs ng U S A, makakonekta rin sila sa labas na ganyan. Ayan, pamakinin ba yung corner three points? Patay ka dyan. Kasi mga tol, talagang ibibigay palagi ng Serbia ang ganyan. Eh, tingnan si Joker, ayan no, tumatambay na naman sa ilalim, di ba? Libre na naman tuloy si Mamakino boy sa corner, four three na naman, tungkap naman yan. Kaya tingnan nyo depensa ng Serbia mga tol, oh. Tapos si Joker, oh. Tapos ito pa, sa may free throw, may nakaabang din. Sa ilalim, ganun din, meron na kagad nakaabang sa ilalim. So yung mga cross-court pass, yun lang talaga yung binibigay ng Serbia. Kaya silang gawa, biglang step back three points, pumasok naman yan. Kaya pa, tingnan nyo depensa ng Serbia. Ayan o, parehas lang, di ba? Cross-court pass talaga yung binibigay nilang pasa. Pero masyado naman maaga tinira ni Halle Berry for three, tungkab yan. Ayan tuloy, nakanaka pa tuloy ng fast break ang Serbia sa dulo ng first quarter. Kaya tapos sa first quarter, twenty-eight all, tabla pa. Hoy, like mo ha? Ano na, patigasan na naman ang mukha, ay pa rin mag-like. Kailangan pepektusan muna eh, no? Mag-like ka na. Tapos second quarter, ibinalik ng U S A yung first save nila. Drop coverage na naman si Bakuls. Under the screen pa nga yung bantay. Tinirahan tuloy yung shooting garbage for three. Ayun, chamba pa nga. Back to back three points ang binitawan ng Serbia mga tol. Ha? Same lang talaga. Tingnan nyo, ayan no. Drop coverage si Bakul tapos under the screen yung bantay. Eh titirahan ka talaga niya. Point garbage for three. Patay ka dyan. Tatlong beses ko yan nakita mga tol ha, na inatake ng Serbia ang drop coverage ni Bakuls. Pick and pop pa nga si Joker, eh tinan nyo, oh, pwede pa nga ipasa palabas sa kanya, di ba? Pero ang bilis naman ni Point Garbage, layup yan. Oh, ito, ito yung sinasabi ko, oh. Dahil nga nakadrop coverage si Bakuls tapos pick and pop si Joker, pwede talaga mapasahan siya sa ibabaw na ganyan. Yan, open niya, for three, ay nukab naman. Ay, si Lolo Brown bumabakso, salamat naman, Lo! So lamang ng anim yung Serbia mga tol ha? At again, ayan na naman si Lolo Bron, no? Kapag lamang yung Serbia, ang ginagawa niya, umaatake siya. Sabi niya, yes, Kel, hindi na traveling yan. Tingnan mo mabuti ha. Binomba pa nga, nice lo. Ang balikat, ang balikat, lo, ang balikat. Ayun! At dahil nandyan na nga sa first five si Holiday double pay, di ba? Meron ng konting depensa ang first five nila ngayon. Ayan, oh, nice D, oh, kinikot na lang. Ayan na naman siya, tingnan niya, oh, biglang humarang kagad eh, no? Natulungan tuloy niya si Chicken Curry. Ayun, nakadepensa tuloy na maganda si Shooter sometimes. Tungkab na nga. Tapos ito naman, binilisan ng Serbia yung babae. Pero tingnan nyo, kita-kita, traveling eh. Walang yang niya, isa, dalawa, tatlo, apat pa nga ginawa. Libre tuloy yan, four three, tungkap naman yan. At ayan, nag-away na nga yung Chicken Curry tsaka mga LeBron fans. Sabi ba naman ng Chicken Curry fans, ano ba yan? Look, eh, Chicken Curry na, nangingialam ka pa. Gusto mo pa talaga magpataas ng rebounds eh, no? Sabi naman ng mga fans si Lolo Bron, ano ba yan, Chicken Curry, ang litit mo na nga, tumalon ka pa talaga para kuhanin ng rebound eh, no? Kay Lolo Bron na yan, kuwang-kuha na niya eh. At yung medyo malaking pagkakaiba sa larong ito mga tol ha, medyo nalimitahan ngayon ng Team U S A yung turnovers nila. Eh, si Bakos, tinan niya, oh. Open yung referee tol, pasa mo, libre yung referee. Eh, pinasa na nga ng tanga, nice pass tol.
twelve turnovers lang ang U S A sa buong laro na ha. Last time sa Australia, eighteen turnovers, ang dami. Ayan na naman, no, sa lubong sa may free throw. Pero kumat na kasi si Holiday double play. Eh, sa ilalim, oh. Ay, pinasa ni Lolo Lebron, nice pass, lo. In-extra rice pa nga, tapo ng sabaw. At yung Serbia naman mga tol, ang dami nilang sinablay ng mga open three points second quarter. Eh, tinan nyo, oh. Dumouble team si Lolo Bron. Libre-libre si point guard for three. Tukab naman yan. Ay, sinapian pa nga ni Scotty Too Hot si Jayson Tatum sa rebound. Ang ganda. Diyan mga tol, eh, no? Diyan nagsimulang bumagsak ang laro ng Serbia second quarter kasi hindi nila makonect yung mga open na three point shots nila. Ayan pa nga, oh, four three, tungkab na naman. Ang dami niyan mga tol, binilang ko. Lima yan eh. Limang open three point shots, sablay yung Serbia sa second quarter. Ayan, oh, tungkab na naman. Tapos pumapasok naman yung tira ni Shooter sometimes, no? six out of nine sa three points. Screener, screener na naman. Libre tuloy, four three, patay ka dyan. O, diba, tingnan yung depensa. O, parang ice defense yung ginagawa nila, diba? Pinupuwersa nila pa baseline yung ball handler. Pero maganda talaga yung gising ni Best Shooter sometimes, no? Step back three points, foul counted pa nga. Ayun, ipinasok ng Team U S A yung second five nila, forty to forty-four ang score, lamang ang Team U S A ng apat ha. At ayun, gumana na naman yung depensa ng second five nila. As Dave Salon, no? Baon sa pansitan. Ayan, tingnan nyo, kahit nga si Booker T, nahahawa na eh. No? Tingnan nyo dumipensa, ang ganda oh. Ipinasa kay Joker, pero maganda talaga dumipensa si David Salon ngayon. Ayan, tungkab na nga. Nakuha pa nga niya, takbo tol, takbo! Fast break yan, nice pass, dak, dak! Isipin nyo yan mga tol, five points lang ang score ng Serbia simula nang ipinasok yung second five ng Team U S A. Tingnan nyo depensa loob, ayan no. Dalawang malaki, pareho pang masipag. Agawang buko tuloy, ipinasa, ayan, baon sa pansitan. Ayan, nag-super saiyan na tuloy si David Salon, no? Wah! Eh teka lang, bakit parang sa Lakers di naman ata ganyan yung naaalala ko ha? Eh kasi nga dito mga tol, si Bam Aquino yung kasabay ni David Salon. Malakas yung dumipensa yun eh. And David Salon tumulong, baon sa pansitan. At ito, nakita ko na naman to. Si Joker tumambay na naman sa ilalim. Ipinasa naman kay Bam Aquino ba yung sa corner eh no? Ewan ko kung ano nakain ito, bigla tumira na naman three points, patay na naman. Kaya ayun, forty to forty-four yung score kanina, di ba? Biglang fifteen to five run ng U S A. Kaya natapos sa second quarter, forty-five fifty-nine lamang ang Team U S A. Last third quarter, ayan na naman, nakadrop coverage pa rin si Bakuls, no? Atake na naman sila sa drop coverage, pero ayun, hindi na talaga pumapasok yung mga open na three points na sila. Tukab na nga. Yan yung isa pa nagpahirap sa Serbia talaga, mga tol, eh, no? Nakakakuha naman kasi sila ng mga open na three point shots. Ayan, no? Open, open nga sport guidance, for three. Hindi talaga pumapasok eh. Kabaliktaran naman sa Team U S A ngayon, pumapasok naman yung mga three points nila. Nalito pa nga switch yung depensa, ang ganda na pasa, no? Holiday double play, open niya, for three, patay ka dyan. Parang mas okay pa talaga na nasa first five si Holiday double play mga tol, eh, no? Para kapag ganyan, tinan niya, oh, pag naiwanan si Chicken Curry sa depensa, meron sasagip, ayan siya, oh, natapik na nga, naagaw na nga. At ayun, sixteen out of thirty-six ang Team U S A sa three points sa larong ito, ha. Dalawa kay Holiday double play sa third quarter, four three, patay ka dyan. Ayun, biglang twenty-three ang lamang ng Team U S A, lumubo bigla eh. Meron na rin mga gumagalaw ngayon, eh, tingnan niya, oh, hindi tulad last time, nakatunga nga lang lahat, di ba? Yan, four three, tukab naman yan. Pero nako ni Bakos, naputback pa nga.
O ayan na naman, tingnan nyo, yung play ulit kanina, di ba? Screen the screener para kay Chicken Curry. Akala tuloy ng Serbia, kay Chicken Curry na naman ipapasa, eh bigla ipinasa ng Lolo Brown kay Jayson Tatum. Nice pass, lo, dak dak! Yan mga tol, no, kapag ganyan, kapag pumapasok yung mga three points sa Team U S A, napakahirap talaga bantayan niya mga yan kasi nga lahat sila tumitira ng three points eh. And off the ball screen, no, Booker T for three, patay ka dyan. Normal naman yung ginagawang depensa ng Serbia, mga tol, ganyan talaga depensa nila eh. Pero maganda kasi talaga yung pasahan ng Team U S A. Tapos pumapasok pa yung mga three points nila, di ba? Kahit nga si Bam Aquino ba yun, three out of five to three points, eh no, patay ka dyan. Tapos akala mo, give up na yung Serbia, bigla sunod-sunod, naka-fast break ang Serbia. Pumasok pa kayo mga open na three points sila, ayan, for three, patay ka dyan. Ang nagustuhan ko naman dito mga tol, hindi naman nahiyang mag-timeout ang Team U S A. eighteen pa nga yung lamang nila, tapos nag-back-to-back three points yung binitawan ng Serbia sa fast break, tumimeout kagad yung Team U S A eh, no? At tapos yung isa pa, no, si Joker, parang hindi ganun kadalas inatake si David Salon eh. Ang naalala ko nung sa Nuggets saka sa Lakers, kinakawawa palagi ito si David Salon, di ba? Pero itong kabda nga. six out of nineteen lang sa field goal si Joker sa larong ito mga tol ha. Hindi siya mukhang dominante rito laban kay David Salon eh. Napigilan talaga siya. Pumasok naman yan. Actually, si David Salon pa nga, siya yung mukhang dominante talaga sa depensa lang yan yan. Six blocks ba naman yung ginawa ni David Salon? Eh, paisa, oh, bako sa pasitan. O yan, pick and pop si Joker, tingnan niyo, oh. Close out naman kagad si David Salon. Pero hinandop lang ni Joker, hindi inatake. Naago pa tuloy nilang Gab. Diretso mo na tol, pass break mo na yan, kaya mo na yan. Dak, dak. Kaya ayun, natapos sa third quarter, fifty-eight eighty-three. twenty-five na ang lamang ng Team U S A. Tapos fourth quarter mga tol, simula pa lang, pinaupo na kagad si Joker, no? Hindi na pinasok eh. Pero ganoon pa rin ginagawa ng depensa ng Serbia. Ayan, tinan nyo, oh. Yung mga cross-court pass lang talaga yung binibigay nila. Kaya yan, red for white for three. Tungkam naman yan. Dapat kasi talaga si Boring Brown yung sinali nyo, hindi yan eh. At as usual mga tol, sa start ng fourth quarter, yung second five ng Team U S A yung nag-i-start. Para syempre, pag sa dulo ng laro, di ba, doon nga yung mapasok yung first five nila. Pero si David Salon, no, hindi pa tapos dumipensa. Ayan, baos pasitan. O yan pa, inatake yung pick and roll. Tingnan nyo depensa ni David Salon mga tol, oh. Hindi makatira, kinikot na lang tuloy eh. Eh pala mga tol, yan ganyan, no? Dapat talaga mag-rotate kagad yung Team U S A sa extra pass, di ba? Sa ganyan, tingnan nyo, libre tuloy eh, oh. Open niya, point guard, four three, patay ka dyan. Pero wala na mga tol eh, no? Fourth quarter na kasi, sixty-one pa lang ang score ng Serbia. Grabe naman kasi si David Salon talaga sa depensa eh. O yan pa isa, oh, baos sa pasitan. O ito, opensa naman sila. Staggered screen galing sa corner. Hinandop ngayon ni David Salon, sumalaksak. Pero ipinasa kay David Salon, jumamper, patay din yan. Ayun, twenty-six na lamang ng Team U S A sa fourth quarter. Ibinalik pa kasi Lolo Brown sa Chicken Curry eh, no? Ayan, tingnan niyo mabuti, oh. Umipit sa binti ni Lolo Brown dribble, pero pinabayaan na ng referee, tambak na kasi eh. Tinira ni Lolo Brown for three. Naku, tabi nga, kita-kita, lo. Wala na mga tol, makikita mo talaga. Tamad na rin dumipensa yung Serbia rito, mukhang give up na sila eh. Pero tinira pa rin naman kagad ni best shooter sometimes, four three na naman. Shooter talaga sometimes eh. Medyo nakabawi tuloy si best shooter sometimes dito mga tol ha. Ang ganda na pasa ni Halde double play, nice pass naman. Ayan o, nako, shooter talaga yan sometimes, patay ka dyan. Pero ayaw naman patalin Lolo Brown, eight points pa lang daw siya eh. Ayan, sumalaksak, pinuwersa ng Wakali, nice tol, lakas. O, ang balikat, ang balikat. Ayun, nice. Yelo, pakitaan mo ng pakitaan. Garbage time na yan, kaya-kaya mo na yan. Ay, bumelo, ay aliw po, dak dak!
Ayun, last three minutes na lang, tambak pa rin, ipinasok na yung mga bangko. Tapos, ang boxing, panalo ang Team U S A rito, one hundred five seventy-nine. Malaking bagay talaga mga tol, na twelve turnovers lang ang Team U S A sa larong ito. Konti lang eh, no? Konti lang yung tinapon nilang sabaw eh, no? At pumasok pa nga yung mga three points nila, sixteen out of thirty-six sa three points, fifty-two point nine percent, napakataas eh. Pero malaking bagay rin talaga yung depensa ng second five nila. Eh kasi, nagsimula ng second quarter eh, four points lang ang lamang ng Team U S A, biglang lumobo kasi ang lakas talaga ng depensa ng second five nila, lalo-lalo na si Davis Salon eh, no? At ayun, hindi na nga nakarecover ang Serbia simula noon. O, ano pang himagas, malaki, makita ng Lolo Brown, tsaka chicken curry.